incident sa Escoda Shoal.
Presidente ng P F P, itinanggi ang senatorial slate na inilabas ni Senator Imee Marcos na i-endorso daw ni Pangulong Marcos.
Langis na nakolekta sa lumubog na M T K R Terranova, umabot na ho yan sa forty-seven thousand liters sa nagpapatuloy na oil recovery operation.
At iba't ibang aktibidad para alalahanin ang kamatayan ni dating Senator Ninoy Aquino, idinaos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Miyerkules mga kabrigada, August twenty-one, twenty twenty-four at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, ibinahagi sa naging kapihan sa Senado ni Senadora Risa Hontiveros na nailapit na raw ng D F A sa Interpol ang isyo nga ho hinggil sa kaso ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo, kung saan maliban daw ho kay Guo ay kasama rin sa inilapit dito ang mga kapatid niyang sina Sheila at Wesley Guo, maging ang authorized representative ng Lucky South ninety-nine na si Cassandra Ong. Ayon kay Hontiveros, sa pamamagitan daw nito ay maaring maisyuhan ng blue o red notice si Guo at ang kanyang mga kapatid. Eh kasi ba naman, buti pang araw sa Malaysia, eh may record ho sila ng pagdating ni Guo, pero sa Pilipinas ay wala naman tayong record ng kanyang pag-alis.
Yung Philippine passports ni na Guo Huaping o Alice Leal Guo kasama na ni na Sheila Leal Guo, Wesley Leal Guo at Catherine Cassandra Li Ong ay in fact ni-report na nila sa Philippine Center for Transnational Crime, Interpol, para sa appropriate action nila. So itinaas na rin po hanggang sa level ng Interpol.
Sa susunod na linggo naman, ipagpapatuloy ang investigasyon ng kanyang komite hinggil dito. Imbitado rin ang mga abogadong nagsasabing nakita pa ho nila ng personal si Guo.
Tatanungin na lang siguro namin dun sa abogadong iyon, paano niya mapapatunayan na yun talaga si uh, Guo Huaping. And kung totoo man, labas-masok siya dito, nakatakas siya noon, pero pabalik-balik pa rin dito, all the more, maitatanong, paano nangyayari yun? Isang tao na wanted ng Senate on the strength of our warrant of arrest, makakaalis lamang at makakabalik kung kailan niya gusto? Hindi yan acceptable.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpapatuloy naman ang contact tracing sa lahat ng naging close contact ng naitalang bagong kaso ng monkeypox kamakailan. Ayon kay Department of Health Secretary Ted Herbosa, binabantayan nilang nasa anim na pung tao na posibleng source of infection. Samantala, binigyan din ni Herbosa na mild lamang ang Mpox at inaasahang makaka-recover din ang mga ito. Lahat anya ng naitalang kaso nito noong twenty twenty-two at noong nakaraang taon ay nakarecover na at wala pang naitatalang namatay sa Mpox. Samantala, sa hiwalay naman na pulong balitaan, sinabi ng Quezon City Health Department na nagpunta sa dalawang establishment sa kanilang lungsod ang naturang pasyente. Kabilang narito ang isang derma clinic at isang spa. Napaso na ang permit sa E. Rodriguez. Sinabi naman ni Q C Epidemiology and Surveillance Unit Chief Doctor Rolly Cruz, dalawampu't walo mula sa tatlumpu't isang close contacts ng naturang pasyente sa lungsod ang nag-quarantine na.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Muli naman binigyan diin ng Pilipinas sa Amerika ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Sunod nga ho ng air incident dahil po sa pagpapakawala ng flares ng People's Liberation Army Air Force ng China. Pati na rin po kabrigada, ito nga pong pagbangga ng China Coast Guard sa mga barko ho ng Philippine Coast Guard. Sa pag-uusap daw ho sa pamamagitan ng telepono ni na National Security Advisor Eduardo Año at si U S National Security Advisor Jake Sullivan, kapwa naghayag ng pagkabahala ang dalawang opisyal sa iligal, agresibo at mapanganib na aksyon ng China. Samantala, sinabi naman ni Año ang pasasalamat sa Estados Unidos sa patuloy ho na suporta at ironclad commitment sa alyansa ng dalawang bansa. Habang pinuri naman ni Sullivan ang hakbang ng Pilipinas sa pagpapalawak ng maritime cooperative activities sa mga like-minded na bansa sa naturang rehiyon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, senador nanawagan sa Pangulo na pulungin ang N S C at singilin ang China sa naging pinsala ng ramming incident sa Escoda Shoal. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
What happened in Escoda Shoal is unacceptable. Yan naman ang pahayag ng Senate Majority Leader at Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zone Chairperson Senator Francis Tolentino hinggil nga sa naging ramming incident o banggaan sa Escoda Shoal nitong Lunes, kung saan ang nasabing insidente ay nagdulot ng pagkawasak ng dalawang patrol ships ng Philippine Coast Guard o P C G. Kaso nito, muling nanawagan ng senador sa Pangulo na pulungin na ang National Security Council o N S C upang maaksyonan ang naging agresibong aksyon ng China. Dagdag pa niya, posible rin mahingi ang opinyon ng P C G, Philippine Navy at Department of Foreign Affairs o D F A hinggil dito. Samantala, pinunto naman niyang dapat lang na mapagbayad ang China sa dinala nitong pinsala sa dalawang barko ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dapat na raw asahan ng Pilipinas na magtatagal pa ang pambubuli ng China. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Defense Analyst Professor Renato De Castro, sinabi ho niyang asahan na ipapakita na raw ho talaga ng China na unti-unti na ho nitong sinasakop at inaangkin ang mga bahagi ng West Philippine Sea.
Mahabaan tong hindi magandang balita kasi kapitbahay ho natin, isang malaking bansa na nananakop po ay ng China. So pinapakita ho talaga ng China na talagang dahan-dahan niya, inuunti-unti niya ho yung pananakop po ng West Philippine Sea, South China Sea.
Opo.
O sabi nga yung uh, foreign policy, yung foreign minister state person nila, sabi nila kanila yon, teritoryo namin to, yung Escoda Shoal. Palaging ganyan ho ang ginagawa nila.
Naniniwala naman ho siya na bagamat kailangan talaga natin mag-file ng diplomatic protest, abay parang hindi naman daw ho yan epektibo. Hindi rin ho niya nakikitang magandang hakbang ang pagpasok sa panibagong kasunduan sa Escoda Shoal dahil tila ba'y pinagbibigyan lang daw natin ang kagustuhan ng China.
Is another form of appeasement. Pag gumawa ho yung isang party ho ng isang aggressive action, then nakakipag-cut deal ho kayo, then you're rewarding that party who just committed an act of aggression. Mm-hmm. So nangyayari ho, once we cut a deal, in a way, we accept what they have been doing to us, then we, in a way, reward them by cutting a deal with them.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Bulkang Taal, walang naitalang volcanic earthquake simula Agosto eight. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Magandang pangitain na walang naitatalang volcanic earthquakes mula sa Bulkang Taal. Ito ang binigyang diin ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol matapos ang ulat na simula August eight, wala pa ulit silang naitatalang mga pagyanig dahil sa bulkan. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Bacolcol, sinabi nitong ang ganitong kondisyon ay nangangahulugang walang magma na umaangat sa bulkan.
Well, magandang uh, pangitain yan po kasi uh, ibig sabihin wala pong magma na umaangat kasi kapag may magma na umaangat, binabasag niya yung mga bato, hmm. yan yung nakapag-produce ng uh, volcanic earthquake. So since August eighth, wala tayong volcanic earthquake. So ibig sabihin, walang magma na umaangat.
Samantala, sinabi rin ni Bacolcol na normal lang ang pagbuga ng bulkan ng sulfur dioxide dahil bahagi ito ng volcanic activity. Sa lagay anya ng Bulkang Taal, bumaba na ang level ng sulfur dioxide. Pero paglilinaw ni Bacolcol, hindi naman ito direktang nangangahulugan na numipis na rin ang V O G na nararanasan dahil marami pang kailangan ikonsidera rito gaya na lamang ng hangin.
Kumonti na lang yung mga uh, areas na may uh, presence of V O G. And in fact, itong uh, pagbaba ng uh, sulfur dioxide natin, uh, hindi po ito nanganga- depende po kasi yan kapag yung presence ng V O G ay depende din po yan sa hangin. So kahit maliit yung uh, sulfur dioxide emission niya, kapag hindi naman mabilis yung hangin, pwede pong mamumuo yung V O G. So depende po yan, marami pong factors kung bakit may V O G.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong ruling party na Partido Federal ng Pilipinas. Itinangging meron na ho silang senatorial slate. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng presidente ng Partido Federal ng Pilipinas na si Governor Reynaldo Tamayo ang senatorial lineup ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na ibinahagi ni Senator Imee Marcos sa media kagabi. Sa statement ni Tamayo, nilinaw nito na wala pang lineup ang administrasyon para sa mga kakandidatong senador. Ang nangyari daw noong Lunes ay pinagsusumiti ang iba't ibang partido na sumusuporta sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ng kanilang mga kandidato hanggang September fifteen. Magbibigay naman raw sila ng kanilang senatorial lineup ng administrasyon pagkatapos na mapagpasyahan ng lahat ng kasapi ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, langis na nakolekta sa lumubog na M T K R Terranova umabot na sa forty-seven thousand liters sa nagpapatuloy na oil recovery operation. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na ng forty-seven thousand liters ng langis ang nakolekta sa lumubog na motor tanker Terra Nova sa nagpapatuloy na oil recovery operation sa Bataan. Nakolekta ang langis ng kinontratang salvor company na Harbor Star. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagpapatuloy din ang sea surface surveillance ng B R P Sindangan maging ang monitoring at oil sampling sa lugar. Nag-spray din ng dispersant at gumamit ng water cannon upang mabawasan ang oil sheen sa ground zero. Samantala, sinimula naman ng salvor company na Morning Star ang wooden plugging bago ang pag-pump out ng seawater sa hull ng sumadsad na M V Mirola one. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D tiniyak na hindi lamang tinitimbang ang kakayahang gumastos ng isang pamilya para huyan sa target na beneficiaries sa kanilang anti-poverty programs. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pagsukat o pagtimbang ng may puso. Yan ang ginarantiyan ng Department of Social Welfare and Development na hindi lamang sila nakatutok sa datos o numero para matukoy ang target beneficiary sa kanilang social protection programs. Sa budget briefing sa Kamara, inusisa ni four P's Party List Representative J C Abalos ang D S W D ukol sa pananaw nito sa pag-aaral ng NEDA na ang monthly threshold para sa isang pamilyang may limang miyembro ay nine thousand five hundred eighty-one pesos o sixty-four pesos kada tao sa loob ng isang araw. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, talagang hindi sasapat ang twenty-one pesos na budget para sa pagkain at hindi sila sang-ayon na hindi na maituturing na food poor ang mga individual na kayang gumastos ng higit sa sixty-four pesos bawat araw. Pero hindi lamang anya ito ang indicator para sa anti-poverty programs. Ipinaliwanag ni Gatchalian na seventy percent ng Social Welfare and Development Indicator o S W I D ay non-monetary, kung saan ginagawang batayan ang social adequacy at overall well-being gaya ng itsura ng bahay ng isang pamilya at accessibility sa healthcare at edukasyon. Giit pa ng kalihim, kung hindi nila gagamitin ang S W I D rating system, aabot sa one point four million households ang disenfranchised o mapagkakaitan ng social programs. Naniniwala ang opisyal na kailangan ng human factor at pagtingin ng isang social worker sa sitwasyon ng bawat pamilya upang masukat ang pang-araw-araw na buhay at hindi sa mata lang ng mga ekonomista. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, itinuturing na isang seryosong usapin ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang pagsasaayos sa polisiya ng PhilHealth. Kasunod ito sa single period of confinement policy na meron na ng sabing ahensya na nagsasabing kikilalanin lamang na isang episode ng confinement ang pagka-admit sa parehong sakit sa loob ng siyam na pung araw. Ibig sabihin, kung magkakasakit muli ang isang pasyente sa parehong sakit sa loob ng nabanggit na mga araw, ay hindi na ito posibleng makakuha pa ng tulong sa PhilHealth. Kaugnay nito, nanawagan ng senador na pag-aralan ng pag-alis dito upang makapagbigay ng mas malawak na tulong sa mga pasyenteng Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Iba't ibang activities naman po para alalahanin ito nga hong pagkamatay ni late Senator Ninoy Aquino, idinaos. Brigada Jigoboy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Apatnapu't isang taon na ang nakalipas ng paslangin na si dating Senador Benigno Ninoy Aquino Junior sa Terminal one ng Manila International Airport. Ngayong kanyang ika-apatnapu't isang anibersaryo, nagtipon-tipon ang mga kaanak, kaibigan at mga taga-suporta ng yumaong senador sa Manila Memorial Park sa Parañaque kung saan nagkaroon ng misa. Nag-alay rin ang mga ito ng mga bulaklak at panalangin para sa dating senador. Nagsagawa naman ng programa ang mga miyembro ng August twenty-one Movement sa N A I A Terminal one upang sariwain ang alaala at naging ambag ni Aquino sa ating kasaysayan. Dumating rin sa N A I A si human rights lawyer Attorney Chel Diokno upang makiisa sa paggunita. Magugunitang pinatay noong August twenty-one, nineteen eighty-three sa tarmac ng Manila International Airport si dating Senador Aquino na nooy kakauwi lamang sa Pilipinas pagkatapos ng kanyang tatlong taong self-imposed exile sa Amerika. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa ating health news, ang moringa o mas kilala bilang malunggay ay isa pong masustansyang gulay na nakakatulong hindi lamang sa kabuuang kalusugan ng isang tao kundi pati na rin sa kalusugan ng isang nagdadalang tao. Mahalaga ang pagkakaroon ng kaalaman ukol sa mga pagkaing makakatulong sa malusog na pagbubuntis, lalo na kung ikaw ay first-time mom. Ligtas ang pagkaing may moringa o ang pag-inom ng moringa capsules kung ikaw ay nasa second or third trimester ng pagbubuntis. Alam niyo ba mga kabrigada na ang moringa ay isa po sa mga pangunahing sangkap ng Mom's Love E S one Capsule para sa mga nagdadalang tao. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.